Ito guys, mayroon tayo ditong mga sisiw na Brahma. Mayroon na tayo ditong uh, two weeks old saka three weeks old. Yan, bali tatlo yan. Baka may gustong bumili sa inyo mga guys. P M nyo lang ako sa price. Yan. Ito, for sale tong tatlo na to. Brahma chicken, Brahma Chicks. Dito naman, mayroon tayong dongtao na dalawa, lalaki at babae guys. Ayan. Yung black lalaki, malaki siyempre. Ayan. Yung paa niya guys, oh, ang lalaki oh. Ayan. Mga two months pa lang yan mga guys. Ganyan sila kalalaki, two months. Ayan oh. Pararamihin pa natin yan guys bago tayo magbenta. Ito naman ang ating Brahma na lalaki at babae. Eh, nangingitlog na yan guys. Nangingitlog na yan. Yan. At mayroon tayong layer white dito. Yan. Mayroon tayong layer na ano. Isang lalaki, tatlong babae. Ano yan guys? Bali, pinapabreed natin yan para magkaroon tayo ng sisiw guys. Para maging fertile yung itlog nila. Yan. Yan guys. Ito yung pang-breed ko guys. Mayroon na silang itlog guys na ano, uh, eighteen piraso. Ang itlog na yan, tatlo na yan. Bali, pag dumami na, incubator natin para maging sisiw guys. Para hindi na tayo bibili ng layer na sisiw. Para may doon tayong pampalit doon sa layer natin ng itlog. Ayan guys. Update ko lang sa aking mga alaga dito. Ayan. Ayan guys, oh. Ito, for sale to, ang tatlong na to. Baka may magkagusto sa inyo. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan guys, ang kukulit na to. Kukulit to eh. Ayan, oh, kukulit. Ayan, urong natin pakainan nila guys. Ayan, makita nyo. Ayan. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan. Ang kukulit guys, oh. Ayan. Kunin natin. Hmm, ayan. Oh, ayan, oh. Ayan guys, oh. Hmm.
Yan yung for sale natin. Ali tatlo to. Mga magkagusto sa inyo, P M nyo lang ako sa price guys. Yan. Update natin sa mga alaga natin dito. Okay guys. Ah, sa mga hindi ka hindi pa naka-subscribe sa aking channel, YouTube channel, please subscribe, like and share. At salamat sa inyong mga suporta, salamat sa inyong mga uh, pag-subscribe. At God bless you all. Bye-bye.